Vivo Y twenty-seven versus kay Tecno Camon twenty Pro. Magkakaalaman na kung sino bang mas sulit sa dalawang smartphone na to na meron pareho nine thousand na S R P. Para sa mga nagsasabi na hater daw ako ng Vivo, para sa inyo ang video na to. Naka six one two eight si Vivo at eight two five six naman si Tecno. At parehas nga sila na meron nine thousand na S R P. Diyan pa lang guys is malaki na ang lamang ni Tecno. Sa mga package naman nila, ito ang package ni Vivo Y twenty-seven. Meron siyang jelly case at forty-four watts sa charger at isang cable. Si Tecno naman is meron siyang thirty-three watts sa charger, Type C na cable, earphone, saka jelly case. Tetestingin natin itong mga charger nila. Mag-start tayo ng zero percent to one hundred percent. Tingnan natin kung malaki ba ang difference sa may charging speed ng thirty-three watts versus sa may forty-four watts. Balikan na lang natin ito maya-maya lang. Sa display, naka six point six seven inches AMOLED display, one twenty hertz sa refresh rate with punch hole na camera itong si Tecno. Habang naka six point six four inches naman, I P S L C D display, six hertz sa refresh rate at naka teardrop notch lang itong si Vivo naman. Masyado na outdated guys yung display ni Vivo para sa ganitong presyo niya ngayon, ngayon twenty twenty-three. Check pa natin sa ibang specs nila kung makakalamang ba si Vivo. Ito naman yung AnTuTu score nilang dalawa, yung teardrop notch yung kay Vivo at punch hole ngayon kay Tecno. Mamaya makikita nyo yung ibig sabihin ng AnTuTu score na to sa mga games na tetestingin natin. Dito naman sa may camera nila, naka fifty megapixel si Vivo at sixty-four megapixel naman si Tecno. Dito naman sa mga ideal light condition, pagka maliwanag, pareho naman silang maliwanag dito at maganda para sa akin at detailed naman. Kahit sino sa dalawa na yan, wala naman kayong magiging problema sa kanya. Dito sila guys nagkatalo sa may night mode. Ito yung mga sample picture. Dito pala makikita nyo na kung sino mas maganda pagdating sa may camera. Even sa may selfie camera, mas maganda at mas maliwanag itong kay Tecno over kay Vivo. Naalala ko lang dati marami nagsasabi na maganda raw kay Vivo is yung camera over kila Infinix sa kay Tecno. Na kahit daw magandang specs sila Tecno sa kanila Infinix, is kay Vivo pa rin daw sila. Kaya nga mas maganda yung kanilang camera. Ang kaso dito sa may comparison natin, mukhang hindi naman mas maganda ang camera ni Vivo dito. Take note lang din, wala akong inedit sa mga picture na yan. Lahat yan puro mga original picture nila. Around thirty-one minutes na silang nakacharge. Asa hindi inaasahang pagkakataon, mas lamang pa si Tecno over kay Vivo. Dahil meron lang siyang fifty-seven percent si Tecno at fifty-three percent naman si Vivo. Balikan natin ito maya-maya pa rin guys. Sa mga design nila, para sa akin pareho naman silang maganda. Pero kung yung pipili sa kanila guys, mas gusto ko ang design ni Vivo. Dahil mas simple lang siya at mas elegante yung design para sa akin. Dito naman sa may performance nila sa may gaming, unahin ko na dito sa may Mobile Legends. Try nyo hulaan kung ano settings dito sa may Mobile Legends. Gameplay ito ng Tecno Camon twenty Pro na meron G ninety-nine na processor. Ano sa tingin nyo guys? Naka-ultra kaya siya? Or baka naka-super lang? Or baka naka-high lang naman? Same lang sila guys ng Vivo ng settings dito, pero naka G eighty-five lang si Vivo.
Is gonna save someone this time.
Ever thought about getting some training at Eruditio? Keep it up until you're as brilliant as me. Time to shine!
At ang settings sila dito guys ni Vivo sa kanila Tecno sa may Mobile Legends is pareho lang sila naka high graphics at high na refresh rate lang din. Kaya kung ang hula mo is naka super siya, ay mali ka doon. Dahil nga naka high lang siya, smooth pa rin naman siya kahit papano para sa akin dito. Kahit nga naka high lang yung kanyang refresh rate. Okay na okay pa rin to guys. Kaya din naman ni Vivo guys ang Mobile Legends. Kaso lang kung ilang oras ka siguro maglalaro sa kanya dito, ay sigurado maglalag din siya. Dahil nga naka twelve nanometer pa itong processor niya. Compare nga kay Tecno na naka six nanometer. Dito naman sa may Call of Duty Mobile, pareho nga sila na merong settings pa rin dito na merong medium na graphics at high na frame rate. Ito yung gameplay ni Vivo Y twenty-seven sa may multiplayer.
We're at the H Q. Stand by. We're at the H Q. Stand by. H Q shut down. Next location. H Q located. Secure it. Changing mag. Cover me.
Kung napansin nyo, medyo obvious na nagkakaroon siya ng frame drop dito at lag habang naglalaro. Ito na isang ibig sabihin kung bakit mababa yung kanyang AnTuTu score dito. Dahil nga mababa lang yung kanyang G P U. Parehas man sila ni Tecno ng settings dito, pero mas stable at mas maganda si Tecno sa may Call of Duty Mobile compare kay Vivo. Ito ang best example guys sa may Battle Royale gameplay ito ng Tecno Camon twenty Pro. Kung sa may multiplayer lang malag na si Vivo, paano pa kaya sa may V R mode? Sigurado mas mahihirapan siya dito. Pero itong si Tecno, kahit paano kayang-kaya naman niya. Dito naman sa may Mir four, gameplay ito ng Vivo Y twenty-seven, sa may medium graphics lang niya. Kayo na rin guys ang humusga kung sa tingin nyo smooth ba ang gameplay nito dito ni Vivo. Dahil naka-medium na nga lang siya, pero still napakalag pa rin. Pero si Tecno kaya naman niyang Mir four sa may medium graphics. Sa may medium lang guys. Dahil pagka nilagay mo na nga siya sa may high graphics, is doon na maglalag si Tecno. Syempre sa may Genshin Impact lalo guys, negative na si Vivo dito. Dahil kahit naman si Tecno sa may lowest graphics lang siya advisable. At naka single speaker nga lang pala si Vivo, habang naka dual speaker si Tecno.
Ready for a little shock. He, huh, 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 huh. Stand clear.
Dagdag ko na nga rin pala si Vivo nga pala guys is naka side mounted fingerprint lang, habang si Tecno is naka in-display fingerprint siya. Pero napapansin ko sa kanila na mas mabilis ang fingerprint pagka naka side mounted fingerprint tayo, dahil nga naka physical button siya. At ang nakakatawang resulta ng charging speed nila, thirty-three watts versus semi forty-four watts. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi ko din maintindihan kung bakit yata mas nauna pa si Tecno kay Vivo ng halos ilang minuto, na dapat mas mauuna si Vivo dahil nga mas mabilis yung kanyang charger. Ang kaso lang hindi ganun yung nangyari. Hindi ko sure guys kung ganyan din ba sa inyo dahil ang naging resulta ng testing ko sa kanila from zero percent to one hundred percent ang charging speed nila. Sa may durability naman ng dalawang smartphone na to, depende na yun sa paggamit nyo ng smartphone nyo. Kahit naman siguro iPhone kung di nyo maiingatan, ay sigurado masisira din. Pero kung sa may overall ng mga specs lang talaga is malinaw na si Tecno ang mas maganda, mas maganda ang kanyang camera, mas magandang display, at mas malakas pa yung processor. Lumamang lang talaga si Vivo guys sa may charger niya, pero overall mas dito talaga ako kay Tecno. Basta dahil mas maganda yung kanyang specs para sa may nine thousand na S R P nga niya. Kung ayaw mo naman kay Tecno guys, at ayaw mo rin kay Vivo, pero na kung limang smartphone na masulit kay Vivo Y twenty-seven, nasa first comment yung link. Thanks for watching!